Isang magandang umaga po. Today, <laughs> it's my uh, birthday ko po ngayon kaso wala akong handa. Gawa ng sunod-sunod po nagkasakit yung anak ko. So, so yung nagbibigay po dyan sana, sana may magbigay sa GCash. Uh, kahit konti at char. So, thank you. Wala naman ng mukha, hingi ka pa. Ay, thank you. Hingi ka pa. Hello guys, isang magandang umaga po, isang magandang maulan ngayon. So, nag kanina po maaga pa ako nagising. Kaya po maaga pa ako nagising, naghatid po ako sa kuya namin sa school. Tapos, dumiretso na lang po ako bumili ng ulam namin. Kasi pang umaga po yung kuya ko. Binili, nagbili lang po ako ng isda na ulo. Lalagyan ko po lang, sas gawin ko lang po sabaw. Para may sabaw po kami mamaya, mamayang tanghali. So, magpapakulo lang po ako ng tubig. May ubo pa po ako konti. So, hindi ko pa siya iniinuman ng gamot kasi pag inaalagaan, lalo, <laughs> lalo kong sasakit. Hindi po, iniinom lang, iniinuman ko na lang po ng tubig. Tapos, ah, yun lang po, ang inaano ko, tubig lang po. Nawala-wala din po konti yung ubo ko. Pero po ngayon magkasakit. Uso po ngayon ng trangkaso. So, ingat-ingat po tayo lahat dyan. Dito pa rin po ako nagluluto pa ako ng ulam namin. Pagkatapos ko magluto, papasok na din po ako sa loob. Kasi doon yung isa naghihintay, yung maliit. Thank you very much po.
Puro malamang nag-e-e-book. Parang ang dami-dami natin nakikita ngayon sa social media na nagbibiro po na mas matindi yung takot kaysa mga kababayan natin.
Ngayon po ay sa YouTube ko po is one hundred ninety subscribers na po ako. Maraming maraming <laughs> salamat po sa inyo. Thank you, thank you sa nanonood sa aking mga vlog.
Pero yung mga gumalaw na port vessel, transport yun.
At sana hindi po kayo magsawang manunod sa aking mga vlog.
Hindi po ito iba pang port yung gumalaw.
At sana po ay kahit small content creator lang po ako, sana manood po po rin kayo.
Sa Cebu po, yung tinatawag po natin na Bogo vessel, at doon naman po sa Mindanao ay yung Puso vessel.
Kahit na dito lang po ako sa loob ng bahay nagba-vlog o nagbibideo.
Ah, tapos ngayon, di ba meron na tayong mga individual na parang mga uh, quadrant, di ba?
Maraming maraming nanano-, maraming maraming salamat po sa inyo at nanonood pa rin po kayo.
Kung saan saan kayo pupunta. Importante malaman ng mga kababayan natin yun.
Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga vlog or kahit na small lang po at kunti lang po yung mga ano ko.
Dahil pupunta kung sakasakali na makaranas po tayo ng malakas na pagkulog. Yes, ma'am. Dahil nga po meron na po tayong uh, uh, plano para po sa ating twenty-seven
Marami, eh, at thank you din po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ano yan?
Ano? Nandun pa si school si Kuya. Sunduin natin yan mamaya. Sunduin natin mamaya si Kuya. Ano? Ano nila? Kukunin ko. Yung kalat. Yan yung untog po ng bata. Nag-aantay po yung wala na po, tinanggal na po namin. Kasi nga po dito, lagi po akong nauuntog, ang nauuntog po yung asawa ko, yung kuya po namin. Kaya tinanggal na po yung dyan na may yung kama-kama, yung dub, ah, hindi naman po double deck, single deck lang po yung naka, ano lang po, yung nakahang. Tinanggal na po namin yan. So, wala na po. Kaya maluwag na po konti yung dito banda sa amin.